Hello, hello mga langga-langga. Good morning. Sus, dugay-dugay na ko ka, ano kay na-visit akang Tatay Digong. So, nako diri karon sa ay kahayag ba oy, mura man kog kuhaon na ni Lord. Agay. Nako diri sa balay ni Madam sa Stasio Village. Say hi, Dai, to my vlog. Wa na ko ka down. Magtagalog di ay ko, day, kay na ako'y mga kuan nga Tagalog.
Ano ba Tagalog? Magaling siya.
<laughs> Ito po yung kaganapan namin ngayon. Dahil nag-request sila, nagagawa ako ng special dinuguan ni Manang. Oh, ito na, natapos ako. Hindi ko na nakuhaan si Cleo kanina kasi siya yung nautosan namin na magpunta ng dahil na na Debbie. Mauwaw tas akong mga viewers. Char. <laughs> Hindi. Siya yung naatasan namin na pupunta ng palengke kasi nga yung nga problema ng BFF ko kasi nawala yung susi ng Kaylis bitaw ng NMAX. Yun, nawala. Yun yung problema niya kasi ito, eh, siya, pag ganyan siya pag na-stress, na mag-chub-chub. Ito yung katakutan ko sa kanya, mga langga-langga, kasi pag na-stress siya, ganyan siya, maghubad. <laughs> Maghuhubad yan, kaya nakakatakot. Dito sa subdivision, sa Oh, sa Millionaires Village, nakakatakot baka maghubad yan, maglakad-lakad dyan sa labas.
Maglakaw-lakaw.
Diyos ko, marami pa naman mga politiko dyan sa labas. May issue kami dito na may babaeng nakahubad.
Nagloko-loko, loko-loko.
At ito, pinakuluan ko na yung ano karne ng baboy para sa
I-display din ang Salad Master din.
Oh, of course, mahalon kaya kung eh, tingnan nyo, yung lutuan ko. Napakamahal, nakakahiya. Ito pa,
Nagperituhan na ko ng buwan.
Pirituhan lang ng ano, daing. Diyos ko. Di ba? Ang hilas-hilas. Napakahilas.
Ang hilas-hilas dahil no, kay perituhan na kuan.
Daing na yung ano tawag nito, dilis. Ito oh, dilis. Yun yung ulam namin last time. Hindi na nga ako nakapag-vlog. Diyos ko, na-miss ko na kayo, guys. So ito na, malambot na siya. So, hainin na natin dahil piprito natin siya para crispy pork dinuguan.
Of course.
Da, tingnan mo nakatube. Ah!
Nagsusorry talaga ako sa inyo dahil, oh my God, galing Hong Kong, hindi na ako naka, ano. Nabisi kasi kami. Ito yung dahilan. Ito yung dahilan sa candle, ano, light sa plaza, sa Guingona Park, nung last na Oo, yung kang Tatay Digong nga na ano si Tatay.
Ato taghig atong
Ah, anong tawag ito?
Bakit?
Kinulong nila. Tapos yung candlelight, prayer rally hanggang sa birthday ni Tatay Digong, kaya sobrang busy at nandito po ako, ilang araw na ako. Akala ng anak ko mag-sleep over lang ako, pero ilang araw na, parang isang buwan na yata ako dito <laughs> dahil
One week.
Wag mag one week na. Akala ng anak ko na hindi na ako talaga uuwi. Sabi niya, "Diyan ka na lang, ma. Huwag ka na.
Akala.
Huwag ka nang umuwi, ma." Siya ito, i-drain natin. Kasi ipiprito natin to. Oh, Diyos ko. Oh my God, sorry guys. Ito yung dugo, guys.
Oh my God. Unsa kining
Ang ganda pa naman ng dugo kasi pure talaga.
I love my teacher.
Madam.
Yes. Ay, ito nakabalik-balik na ko na ako ba.
Wala.
Hindi na ko makita, Lord.
Ah, okay, ito na. Diyos ko, kakagising lang namin kasi hinatid ito ni Cleo.
Parang gising.
Ay, hindi. Kanina pala. Kanina. <laughs> Mga 4. Ako 4 a.m. ako nagising.
Unsa kining
Ito na. I-drain natin siya kasi ipiprito natin para ano. Tapos, yung sabaw, wag niyong itapon kasi
Magagamit pa yan.
Gagamitin natin yan mamaya. So, Day, kailangan natin i-close yung saglit ha kasi may message sa akin, parang importante importante ito. Ito na yung ano. Salamat kay Cleo, kay Chloe Sidro. Kami kasi yung nag-ambag-ambag. Yung ambag ko dito yung luto.
Luto icing.
'Di ba? Na, Diyos ko. Di pa kami nakapag ano, hilamos, diretso-diretso na to. Mamaya may meeting ako mga 2 p.m. Sasabay ako kay Sir Mark. Tsaka ito, tapon natin sa malata. Ano na tawag sa Tagalog sa malata?
Bubulok.
Nabubulok. Sus, napakabulok mo, guys. Tsaka itong cellophane dito sa
Sa kakakwentuhan natin yung mga utak na nabubulok.
<laughs> Ito naman, yung cellophane, pipigaan natin. Hinugasan ko na to dahil sa dugo to.
At di nabubulok.
Yung nilagyan ng dugo. Hinugasan ko siya para hindi siya aamoy. Ah, ito. Dadalhin ko kayo sa palasyo. <laughs> Dadalhin kita sa palasyo. Dadalhin ko kayo dito. Ilalabas ko kayo. Tingnan natin doon sa labas kung ano yung lugar ni Madam.
Namay tanglad ya, day.
Ayan, mayroon pala.
Bring na lang gunting din.
I bring, walang ahas dyan. O, Si Jepoy lang naman yung ahas.
Wala, anaconda ra. Ahas.
Sana yung gunting? Ay, ito.
Gigamit pa gito na ako bago lang.
Di ba?
Nadamay na ko sa Jepoy.
Ay, lalagyan mo pala siya.
Oo, ako mixan para ako ano.
Humot, yun.
Oo, yeah.
Ayan, nagmimix siya. Hingi ako niyan para dalhin ko sa bahay. O, di ba ang kapal-kapal? Nakitira na nga ng ilang araw. Kukuha pa na. Tingnan pa, tingin, day. Magnegosyo tayo ng ganyan, day. Ibibenta natin, lalagay natin sa mineral water. Ay, likod yung nakita, day. Sorry, ang laki-laki. Ito po. Di ba?
Sige lang, og likod kay flawless man.
<laughs> Ito yung mansyon.
Kabalo ko dahil mo react.
<laughs> Diyos ko. Kukuha tayo ng i-close natin kasi yung mga pusa lalabas. Dito, oh. Diyos ko. Ito yung mansion ni Madam Lani Low. Rald, kuha isa ko dito tanglad, bi. Apili ang kanang puti, ayo lang ko ana ha.
Unsa man ang?
Tanglad. Palihog. Nagluto ko og dinuguan ito. Oh. Oh, good morning. Good morning, guys. Mga daghana, Rald.
Nandito. Ayan na si Junri. Ang sarap mag-walking, di ba? Hindi ako nakapagdala ng ano eh, rubber shoes. Mamaya hapon mag-walking kami. Ay, di pala si June yan. Puntahan natin si Gerald. Ito yung kalamansi. Ang daming bunga, guys. Ay, nara day siya. Giatay. Be, akong gunitan. Ama ng gunting. Gunting, ha. O, marami pa lang. Ah, sabi ni Lani, wala na daw ko nung ano.
Di man makuha ng gunting. Ah, di.
Ah, dili ka doot. Ang dami pa lang sibuyas dahon. Kuha tayo mamaya. Eh, akong ikumot, ano ko to sa dugo. Ito na yung lemongrass. Sabi nila ni wala na daw. Palibasa, Rald, wala siya ko ano. Sige ra gasugo, Rald. <laughs> Okay na ni. Ikumot na ako sa dugo. Thank you, Rald. Ang daming nahulog na ano, kalamansi. So guys, ito na yung tanglad. Aray ko. Ang bigat ng pinto. Ah. Oh, diba? Day, daghan man day kay sibuyas dahon, day. Oo. Oo.
Di man yun. Magkuha ka, nagkuha ka.
Wala pa niya anak kaya ato man ang ibutang baya sa kuan. So guys, ito na. Kukuha tayo ng konti kasi i-ano natin to. Isasali natin sa pagisa yung lemongrass. Dito lang. Konti. Yung puti sa lemongrass.
Ito.
Wala pa sila John Ray.
Na si John Ray akong gipakuhaan ni.
John!
Ay, Gerald pala, si Gerald.
Gerald! Gerald! Gerald!
Padungog ay kaday.
Dili lang sa kusina! Dili lang sa kusina! Na ako kusina!
Kalabay ng basura. Puno na tayo. Ito. Ganyan natin para makita niyo kung anong ginagawa ko dito. Hugasan natin. Ah, may nakatakip na naman sa ano.
Ito sa lang ko ng mga ito. Ito man eh. What is this? Eh, heto sa ding mga labunon nito binya. Kuala ng mga basura bikit puno na kayo.
Ako na sa siligan.
Kasi yung mga manilig ka.
Ang pakuha na ako kay biyaan na punto dito, di na streetan.
Ay, dili. <clears throat> Paminaw sa kuan ka lang tiwasan na lang ahom dahil si John karon dapit. Tiwasan sa na lang to niya ugma kung dito bitaw katabtang giputol bitaw nga mga mangga. Ato bang mangga bitaw sa market. Oh, ito bakante nga lote.
Kanang gikura lagi.
Oh, inyo itong hakoson tong mga nangabilin nga mga sagbot. Ugma ha.
Ito na yung dugo.
Tiwasan na lang sa to. O, tiwasan sa lang sa imong kuan karon. Eh, labay sa imong mga basura diri Gerald palihog bi kay puno na kay di na namo masudlan. Abli na na.
Aman.
Kanang diri sa ilalom.
Nasa ilalom ra.
O karang naa diha Gerald palihog ko ha. Nya kuan unsa ni kanang sa pa to. Ito diri yung labunan.
Ang labo noon.
Oh. Katong kuan ugma na lang to kay para kamunduan ni Gerald ni John Ray dito para dali ra mahuman ha.
Atong
Tiwasa lang tong kang Kang doktor kuan kagaron Doktor Indo man ka no?
kang doktor.
Oh, kato na yung mga kahoy ba?
Oh, kang Doktor Indo tiwasa to kang Doktor Indo karon kay para ugma kang Doktor Dayan pug ka. Ha?
Oh.
O kamong duha gid ugma kang Doktor Dayan. Ama si John Ray karon molibot. Alam sa dapit Mario or
Ano ko kung kumalo gani kay ingon mo to siya nga manilhin.
Ah, sige sige.
Raul, tag-asa ka, Raul.
Hmm?
Tag-asa ka.
Taga-sur man ko.
Ah, dapit. Esperanza.
Oo.
Tagalapas ko, Raul.
Pero daghan ko yung parente diha.
Ihatod din kaniha kanto.
Mga kalderon rag.
Oh, nakaila ko ana. Kalderon diya sa kuan Esperanza. Kanang ay sa.
Ay.
Kanang mayor sa Esperanza magpatila na ako man ang iyaan Lida.
Ah, okay.
Lida.
Barkada pa na nimo. Iyang mga anak.
Oo. Ako nang iyaan kay putong ba na.
Oo.
Nasay man na sa aya. Mag-reunion gali ang aya ugma dito sa Bakingking.
Mao.
Dili gali ko katambong.
Sunod na lang ka.
Oo.
Hi guys, so ito na. Ano yung Tagalog sa kumot, Day? Day? Tagalog sa kumot.
Kuan ka nang ano?
Kumot, kumot. Gi kumot, kumot.
Ikumot-kumot sa dakong kamot.
Sa dakong kamot. Piging ni piga, piga. Ano?
Lain man ang piga kay anak man.
Piga, kay pigaon man.
Oh. Sa dakong kamot, twink twink. Gi
Dili.
Oh, ihatod din. Nalis na mo silupin dito?
Oh.
Ha?
Asaan?
Kanang basura diha?
Ah, wala pa.
Oo. Kani diha ni dai kani. Kanang tigas. Tulo ka klase among basura diri day. Among cellophane.
Mga gasto kaayo eh. So very, so very, so very gasto.
Kuan dahil.
Kani nung, kani ba? Napoy ako ba? Naglilibog ako talaga. Bakit nahihirapan na tayo ngayon magtapon ng ating basura na imbis na ano, yung barangay na nagkuha.
Nalilibog. Wala na tayong matapunan, day.
Ha?
Wala na tayong matapunan. Yung mga bottles, yung mga water bottles, mga plastic.
Oo.
Di ba hindi nila kinukuha?
Kani Gerald, dito, dito ni.
Dito, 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 dito.
Ang kana isa dito.
Di na siya kakuan, di na siya kalito.
Asa man siya?
Ya, ipuli.
Kasi,
Gasto na nung kayo ni nahitabo karon nga.
Lain ang basura.
Oh, lain-lain ang basura.
Na-miss daw nila yung dinuguan ko, guys. Kaya,
Nya, kuan ra ba? Unsa ni kanang di ra ba ma may pa sa una lagi nga wala na pala ang gobyerno ang barangay sa basura. Kuha pa tanan karon ang apil-apil. Hindi na di makuha. Ako panghugas. Pag humani mo ato Gerald og kuan Gerald ha palihog. Oto panghugas imong kamot niya. Refill din nimo kaning tubig ha. So, wala na oh, wala ba'y mga ako ra ba'y mabilin karon diri kay unya mo uli na ni Irene.
So, kaya hindi ko tinapon. Ay, kay pa, mintras na pa si Gerald. Ama na mo ilabog raw.
Unsa na?
Ang dugo.
Ay, ito na.
Alam, apilon ako na pagluto ng kuan.
Nang
Bihira na. Ano? Ano ba? Ay, buto ni Adan, Christina. Sorry, sorry guys, sorry guys.
Out na. Hugasan sa na day kay para dili lang sa para dili lang sa day.
Ikaw aday ang tagan ko.
Dili.
Kani, kani.
Dili lang kay tapos og tambal.
Ayan, ako na lang.
Hugasan sa na sa ina ilabay.
Di mo gina siya magkuanday kay dugo ni pilit man ang dugo ana. Ana ra gid ni.
Yes. Kinsa na? Ha?
Ano ba day?
Oh, Cleo.
Oh.
Ako ning ihapit kay di ko kaani niya.
Isa may makuha.
Ay,
Ipakuha na na.
Asa? Ang di ba?
Kay ay second batch mo larga karon alas 9 hapitan ko nila.
Mao?
Biyaan niyo lagi ko sa iyong biyaan ako niyo. Bahala mo din ang lakaw mo ganyan.
Mainit na ka? May katong di.
Clay.
Mana mana.
Mana?
Nakainom kay kog butong kay nalabyan man ako dito sa tabuan.
Na,
Kuan kay kog butong. So, para ba ko maulig eh. Mag-repeat repeat urinalysis para ba ko karon ko.
Next.
Kamo may wa ka
Naman lagi na ako ng plastic. Sa man plastic dai?
Itao diha.
Ha? Ilabog dire?
Itao diha.
Mga na mo pa.
Wala pa oy kay siya pa man ni. Siya kato babukalan.
Shot kami.
Nag-shot-shot.
Shot
Kuya. Kuya mo. Sayo, di ka sayo mata, di ba?
Sayo. Sayo mo ito makamata. Kundi lang ko
No, di ba ka makamuman sa ako mag-booking?
Dili lang ko mulihok kay daghan daghan may kuan sa deskorto. Daghan may
Ngano? Nakapoy ano yung imong trabaho imong ano. Uy, okay, di ko dispenser.
Unya na. Kato lang sok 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 sok.
Nakapoy, balhin-balhin.
Ang gani giingnan gay nako siya. Barato ra oy.
Uy, Namang good.
200.
Karon gay nangita ko kanang faucet niya kag magtulo.
Magtulo na siya.
Ako makapalit.
Dito sa imong gipal wala na sa DIY.
Wala.
Di sa imong gipalitan haman ka. Sa kuan man ko ni.
CCC.
Oh,
Hindi man ta kalugar lagi.
Mo lagi. Di man po ko ni palit.
Baka nga di ko mo anha di ako na ko'y tuyo, di ko magdagsakyanan, mag-commute ra ko. Kay wa ko'y kaparkingan asa ko dapit.
Mao.
Saan ba ka
Maluoy man ko kang
Dito na ko.
Oh, balik sa Balik ka dito, Ralda.
Salamat, Rald.
Niya, ugma na lang mo ni John Lee dito kang kuan Dr. Dayan. Tiwasa na kang last day na makali mo kang Dr. Indo karon.
Ha?
Mahuman na nimo karon nga adlaw kang Dr. Indo.
Dili ay kahapon pa kay sugdan.
Nagunsa siya kay
Oo.
Limpyo.
Aha man si John Lee karon kay para patabangan.
Dito sa Highlands.
Ang bot ikaw kuan.
Tawagan ako si Dr. Indo.
Naday, naday property sa Indo diri.
Ha? Oo.
Oo.
Do.
Palihog ko Gerald be kay tawagan ako si John Lee.
Smith man niya na.
Gani. Paminaw sa unsa to kong istorya, unsa to imong istorya day? Nanawa na dayon ta. Unsa naman ni oy, need na gito.
Katakot ba ng loading, ma'am?
No. Loading per me. Unsa to akong istorya uy, nakalimot na hinuon ko.
Ayaw po ko pangutan na kay.
Yes.
Huy, nakalimot ko unsa ko isulti. Ug akong buhaton.
Hindi, tawagan si Marlo.
Kuan kanang John, aha man ka nga side karon, John?
Ingana na si makatakod.
Aha man mo manilhig? Kag unsa kong iyong gagahapon?
Na.
O, di ba loading? Montemayor.
Ah, oo. Dili di pwede ikaw ra isa? Hala. Oh, di Gerald di ay.
Nani, nakaw na.
Mayor di ay.
Lakaw na to eh. Kuan, nakalimot na noon ko unsa to ko isulti sa imo, Cleo eh.
Asa man na to?
Na, nakalimot na gid ko.
Ako plano, ko nga gibiyaan naman ko eh. Abi lang ko na lang sa ko nakatio man ko tulo ka adlaw. Ang ko nga. Lan Nasipit.
Angan mo karon mag-field. Ah, oo, lagi mo to imo na sipit.
Tapos sayo gid mi ana mag-commute ra ko, di ko mag Usahay kung kanang ganahan ko, kung sibali Carmen mi. Dili na lang akong sakyanan sa may naman mi checkpoint diha sa may Kamagong na sipit. Dili na ko diha. Nya magbinapor dayon mi.
O, pamahaw sa pagdala mo pala niya kung kuan ingna si Ma'am Montemayor nga mag rent na lang siya og kuan water pump. Ayaw na pag volunteer volunteer diya kita pa mo rent. O mo lagi, pero ayaw na pag volunteer volunteer nga kita pa mo rent. Sila parenta ha. Ha? Bahalag.
So, mura to, guys.
Dili, Bahalag.
Bye. See you later.
Bahalag kuan, bahalag ikaw suguon basta.
Muna ni. Ay mga langga-langga, continue sa atong video para sa ating dinuguan. Crispy pork dinuguan. Ito na po yung 1 kilo na karning baboy. Tinadtad ko na. Ito po. Ang sarap.